Ay, ganere. Mag-assemble tayong isang dish garden din eh. Handa muna natin eh, paso natin. Lagyan natin screen, hindi magkalaglag eh soil mix.
Ano?
Ayan, ganyan lang sa likod yan, ganyan kasimple. Lagyan natin ng ano, ano rin, pumice na medyo magalas. Para sa drainage. Ayan, di tirahan ng tubig. Hindi mabulok kaya rin. Pumili muna tayo ng halaman. Pili tayong anim. Eh, baka daw hindi magkasya anim na piraso. Saka yung mga bato. Ayan, susubukan natin. Mukha tayong Papua. Ere no bere. Variegated na San Francisco ata yan. Ayan, cypress. Tingnan natin kung si Erin Damonere. Ano ba yan? Ano pa nga isa, ere? Lagay natin na rin dwarf na pandakake. Tingnan natin kung magkakasya yan di yan. Anim na piraso. Ay, magsimula na. Ay, ay, una eh, tanggalin natin sa ano yan, sa polybag. Yung set natin ay may kasama na mga ano yan, loam soil, saka mga pebbles. Ayan, kailangan sa ilalim may ano, may sapin na mga bato. Para yung tubig eh bumaba riyan, hindi mamirmi diyan sa soil mix. Pagka madala natin diyan yan. Di ako kagalingan sa pagdidisenyo ng ganyan eh, pero natin kung ano lalabas din eh. Ay, ah. Ano natin. Pandakake. Ay, ah. Pagka hindi mailapit eh, bawasan natin ng konti eh, ano, yung ipa. Eh, para dumikit siya doon sa katabi. Kasi Erin Damoner, di ko kilala rin. Ba pangalan nila eh. Lagay natin sa likod. Eh, maganda pagka natagpos. Seri pa. Ano bere? Blue bush. Ano ba tawag dyan? Pwede siya i-trim, ayan. Para magmukhang siksik. Tapos bumaba ng konti.
Ayan. Target lang naman natin diyan eh, ano, yung ma-maintain yung shape na patatsulok. Kailangan eh medyo mataas sa ibabaw. Nasa sa inyo rin, bahala kayo kung ano design na gusto nyong gawain diyan. Ayan ang halaman nyo, kayo masusunod diyan. Eh, cypress eh, ah, nagbago isip natin diyan. Parang masyadong mapupuno. Ere, dwarf na ano re, rubber tree. Tingnan natin kung saan natin isisiksik yan. Yan ay palit natin. Eh, pagbalik ko pala sa tindahan eh, di limang piraso na gano'n yan, wala nang makuha. Kaya pinalitan na lang natin yan. Pero para din sa sample na yan lang ilalagay natin. Ay, kala ko rin eh, alang ugat. Kinakabahan ako. Ay, meron na palang ugat. Siksik lang natin sa likuran niya. Yung matataas eh, kailangan nasa gitna yan. Sasugastog natin ng konti para magkasya. Maluwag pa nga. Ayan. Awi tayong konting ano, ipa nang eh, bumaon. Si adjust-adjust lang ng konti. Eh, nilipat ko rin sa harap para lumabas. Eh, wari ko ba we? Mataas siya para doon sa harapan. Pero pe ba to? Ayan, may accent rock. Blocking. Para malagay sa likuran, para magmukhang puno. Sere pa. Maliliit na limestone. Ayan, tingnan natin kung saan natin ibabara yan. Dagdagan lang natin sa ugat rin para tumayo. Ayan. Ay, itsura sa ibaba. Ayan. Yan pala balik natin eh. Mataas siya para doon sa harapan. Balik natin sa likuran.
Meron pala ano, gagamitin ng DepEd para lang may mapadala tayong sample sa kanila. Eh, ano lang naman, hindi mo kailangan sobra galing, sobra ganda. Ay, kaya natin lagyan ng ano, loam soil para mapuno na siya. Matabunan na yung mga ugat ng mga pinagbubunot natin. Just adjust lang. Diligan natin ng masiksik ng konti eh, ano, lupa. Yunat natin na rin medyo nakatagilid. Tapos balik natin na tinanggal nating limestone. Di maalam kung saan lalagay. Ay, ah. Siksik lang yan. Yan may accent lang. Tapos sir, lagyan na natin ng ano, pangkulay. Ere, ano ata, eh, grag. Durog na paso. Parang ganun itsura niya. Tapos ere, ano, assorted na pebbles. Eh, kulay puti, may kulay gray, may kulay orange. Halo-halo yan. Eh, tap, tap lang natin yan. Yan, malaking bagay yan. Matakpan eh, iba. Tapos ere pesa, yung itim. Hindi mo magagamit lahat yan eh. Yung kailangan lang ay may pasobra pa rin konti para ano, may buffer. Ay, buffer. Sir, itsura niya. Sama, mabilisan lang. Paglalapat lang natin ng konti yan. Pinamportatin tools. Wala tayong pansundot eh. Pwede na yan. Kamayin ng mapanis. Ayan. Ere bato sa likuran. Maluwag pa. Ay, ah. Ikutan natin isang ikot. Kita natin siya nagkasiya. Ay, ah. Maganda. Ay, ah. Kasi tutulungan daw niya ako siya magdidilig. Ayan, buhos ng konti.
Mga lumapat eh mga ano, bato. Ayan, tubig lang. Ere, harbatera.
Mine. Mine. Eto, hindi pwede. Eto, dito. Eto. Meron ba ganito?
Meron.
O, dito yan. Eto, mine. <laughs>
Sound effects. Achiching! Wah!